Yummy, yummy bulalo. Yummy, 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 yummy. So, yummy, yummy, yummy. Mag-alas 5 pa lang. Yummy, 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 yummy. Kain na tayo. Hi guys, welcome to my vlog. Magluluto ako guys ng bulalo. Ilalaga muna natin yung karne. Ayan yung bulalo. Yung buto-buto, walang bilog na buto-buto. So butong-butong ano lang, ganyan lang siya. Yan ang buto-buto. Start na natin ilalaga ang ating buto-buto. Hayaan muna natin sa lumambot. Wala kaming pressure cooker, so dyan lang namin lulutuin sa kaldero. Hanggang sa lumambot at lumambot, lumambot. Mamaya ilagay natin ang mga sangkap pag naluto na ang ating karne. Diyan na muna kayo. So guys, malambot na yung ating karne. Ilang oras ko rin siya nalaga. Malambot na yan sobra. So, lalagay na natin ang ating sibuyas. Lagay na natin siya dyan habang kumukulo. Tapos, lagyan natin siya ng konting asin. Tapos, lagyan natin siya ng paminta. So, halu-haluin muna natin siya. Haluin muna natin siya ng bahagya. So guys, ayan na. Naluto na yung sibuyas natin. So, lalagay na natin yung ating carrot. Yung carrot natin, lagay natin. Pwede ko na rin ilagay yung ating mais. Ayan yung mais natin. Sabay na natin sa carrot para lalong malasa. Masarap yung maraming sabaw. Hihigop kami ng sabaw. Sarap ng <laughs> bubalo. Na ano ako ah.
Ano nga yun? Bulalo. Bulalo na masarap. Sarap ng niluto kong bulalo. Wala nga siya masyadong buto-buto. Kunti lang yung may buto-buto, guys. Pero ang sarap niya. Nilaga ko siya ng husto. So, yummy, yummy. Lutuin natin yung carrot. Malapit na maluto yung ating carrot. Ayun na, may carrot siya. Yung mais na yan, nalaga na yan. Kaya luto na yan siya, guys.
Isda?
Yung ano ba?
Sabi mo isda.
Sabi ko ba isda? <laughs> Sabi ko yung carrot. Ano nga to? Mais. Itong mais, laga na yan siya. Ang sarap nito. Namiss ko na tong bulalo na to. Nalala mo nung nagdadala ka ng bulalo sa bahay? Nalala mo, be?
Ako?
Oo, yung sa La Paz Batchoy.
Oo, sa La Paz. Ngayon, hindi na kami umorder.
Ayun, akala nila hindi tayo marunong gumawa ng bulalo. Ayan, may bulalo rin tayo.
Hindi na kami umorder.
Magkano order doon? Ang mahal yung order doon, oh? 60?
Hindi, 40 something.
O, 40.
40 ah.
Ang mahal ba yun, ah?
Hmm. Pero madami.
Ang dami ba yun?
Oo, hindi na ano, dinadala ko pa nga dito, nakakain pa tayo.
Lapit na maluto yung carrot.
Malaki-laki na ano nila doon. Worth it naman yung 40.
Masarap din, ano?
Kaya hindi ako masabog masyado si Bella ng
Guys, luto na yung ating carrot. Hindi na natin lagay yung ating pitsay. Ayan. Unahin ko muna yung tangkay niya kasi matigas konti ito. Kasi yung dahon madali maluto. Wow! Yummy, yummy! Ang sarap ng bulalo kong niluto. Palutuin muna natin ng bahagya yung kanyang tangkay kasi matigas pa konti yan siya. So guys, malapit na maluto yung ating tangkay na pitsay. Try ko nga kung malambot na siya, guys. Try natin. Malambot na siya. Mabilis lang siya lumambot. Tapos, lalagay na natin yung dahon niya. Dito na. Wow. Dami-dami itong nilagay kong dahon ng pitsay, guys. Ang sarap ng bulalo. Namiss ko na to kasi kaya nagluto ako ng ganito. Yummy. Yummy, yummy. Sarap niyan. Pakuluin muna natin siya.
Tikman natin kung masarap na masarap na siya, guys.
Kamatis din!
Hindi lang, be.
Orange lang,
Ayan, luto na yung ating pitsay, guys. Maya-maya, kakain na tayo. So yummy, yummy, yummy.
Sana matapos na siya.
Patapos na ba daw?
Sana matapos na kami.
Gigiling ka na?
Oo.
Okay.
Freezer ko na.
Guys, ayan na. Luto na yung ating bulalo. So, kakain na tayo. Sarap ng niluto kong bulalo. Guys, thank you for watching to my channel. Naluto na rin natin bulalo. At saka yung gulay, lutong-luto na rin siya, guys. Ito lang nilagay ko na mais kasi, ayan, yung buto-buto.
Masarap na lang.
Ha? Kakain na tayo, Inday. Thank you guys for watching to my channel. Kakain na tayo ng bulalo. Kain na tayo, guys. Thank you. Lambot na malambot na to. Thank you guys for watching. Bye.